Ramdam na ramdam na ng mga shoppers at mga mall-goers ang diwa ng Kapaskuhan sa S M City Cabanatuan matapos buksan at pailawan ang Christmas Centerpiece sa ground floor ng S M City Cabanatuan kamakailan. Ang nasabing atraksyon ay may temang Magical Trip. Makikita sa centerpiece ang nasa dalawampu't limang Christmas tree na may iba't ibang sukat kung saan ang pinakamataas na sukat nito ay nasa thirty-five foot. At makikita din dito ang malaking Santa Claus na may taas na fifteen foot, katabi ang kanyang eroplano na magdadala sa atin sa magical world of Christmas. Kabilang din sa makikita ang nasa anim na piraso ng Santa Claus na gumagalaw at mga naglalakihang mga kahon ng regalo. Ayon kay Marvin Mauro Magtoto, Assistant Mall Manager ng S M City Cabanatuan, na taon-taon ay talagang inaabangan ang magarbong pagbubukas ng Christmas Centerpiece sa S M City Cabanatuan. Ngunit dahil sa naranasang bagyo ng bansa nitong Oktubre, minabuti umano ng S M City Cabanatuan na gawing simple ang pagbubukas at pagpapailaw ng Christmas Centerpiece. Layunin anya nito na kahit pa may kalamidad na naranasan ng bansa, ay patuloy pa ring maipadama sa mga customer ng S M City Cabanatuan ang galak, pag-asa at tunay na kahulugan na hatid ng Kapaskuhan.
It's not the regular launch na ginagawa natin yearly. Kagaya po nung nangyari last week, in consideration syempre dun sa bagyo, di ba? Mga nangyayari sa labas. Dito naman tayo, nagkaroon tayo ng simpleng launch lang po. And tinuloy pa rin natin yung grand uh, centerpiece launch ng S M City Cabanatuan para syempre makapagbigay pa rin ng saya, ng bagong pag-asa, ng hope sa ating mga kababayan, sa mga Novo Ecijano.
Sinabi din ni Magtoto na may iba pang handog ang S M City Cabanatuan ngayong nalalapit ang Kapaskuhan. Dahil ngayong Nobyembre, dapat nilang abangan ang pagkakaroon ng special early Christmas sale ng S M City Cabanatuan.
It's holiday season, nandyan yung shopping, no? This November fourteen, fifteen, sixteen, the second week of November, meron po ulit tayong Christmas uh, special sale na magaganap.
Sa huli, iniimbitahan ni Magtoto ang lahat na magtungo at makisaya at damhin ang diwa ng Kapaskuhan sa S M City Cabanatuan.
So, iniimbitahan po namin lahat ng mga taga Nueva Ecija, mga Novo Ecijanos, pasyalan po nila kami dito. Join us, celebrate with us here at S M City Cabanatuan to witness the centerpiece na niready namin para po sa inyo. Meron tayong thirty-five foot na Christmas tree and fifteen foot na si Santa Claus. So ang team natin ngayon, nandiyan si Santa Claus with um, the airplane to take us on a magical trip. Tsaka i-remind pa rin tayo na nandyan pa rin yung magic ng Christmas sa bawat corner, no? Dadalhin tayo sa uh, destinations kung saan nandun yung family natin, friends natin, especially dito sa S M City Cabanatuan, isa sa mga Christmas destination natin ngayon dito sa Nueva Ecija.
Ang Christmas Centerpiece ay magtatagal hanggang sa unang linggo ng January twenty twenty-five. Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.